Mahiwagang buhay mga kapanulat! Araw ng linggo kami sumimba muna kasama ang aking darling at ni Eka. At pagkatapos nga ay may kabalitang masarap na buko juice din sa Santa Teresita na trending ngayon sa Facebook. Kaya agad ay aking niyakag ang aking darling at si Eka ay di gaor kami agad. Ano ga ito't panay ng aking lingon ay tunay namang wala na akong nakitang tindahan ng buko juice din eh. At inabot pa nga ng pagkahigpit na traffic ang inyong kapanulat. Sa paghanap ng buko juice ay ano ga ito't umabot na kami ng Taal ay wala nang nakitang tindahan ng buko juice. Ay di kami napasuot sa malaking bubuyog. Ay aba, ang pagkaganda naman pala ng Jollibee din sa Taal. Ay pagkatapos kumain ay busugang busuga na at pauwi na kami. Abay saka ako naman nakita ang tindahan ng mga buko juice din sa Santa Teresita. Ay dahil ulot talaga ay pagbigay na ang inyong kapanulat. Hindi ko na pinatawid ang aking darling at si Eka ay pagkadami namang nasasakyan naglalagpasan din ay baka lang masabitan ay di na kayo't ako na lang bibili ng buko juice. Abay, ari na nga ang kabalitang masarap na buko juice mga kapanulat. Syempre, ibibili ko din si Eka at ang aking darling. Bumili na din ako ng turon. Kumustahin ko nga ang aking darling kung nasarapan din siya sa buko juice din eh. Ano mo masarap ang buko juice din eh? Masasabi mo?
Ay, maipit ka!
Ano masasabi mo?
Hindi na buko!
<laughs> Masarap? Eka, masarap? Ano? Masarap? <laughs> Ano, masarap ka? Masarap? <laughs> Masarap daw! Natutunan ko ngayon na ang pinakamasarap sa lahat ay ang pagkakataon na makasama ang iyong pamilya. Yung simpleng buhay na pwede kong ibigay sa kanila na punong-puno ng pagmamahal. Tulad ng buko juice na simpleng inumin na abot ng bulsa pero mas masustansya sa mga soft drinks na gawa ng malalaking kumpanya. Ang pinakamasayang buhay ay ang malaman natin ang totoong diwa ng Pasko na wala talaga sa mga mamahaling regalo kundi nagmumula sa pagmamahal na unang itinuro at ipinaramdam ng Diyos sa lahat ng tao. Ay tara, magbuko Diyos tayo. Yeah. Mahiwagang buhay, mga kapanulat.